Yo, kumusta? Ngayong araw, naisipan namin maglechon kasi wala kaming maisip na pang-ulam ngayong tanghali. Kaya tara, samahan nyo kami. Una, ginawa namin ay nilagyan namin sa yung baboy, sa tuhugan. Tapos tinalian namin ito ng kawad. Tapos, yan, nilagay na namin yung mga panlahok para mas malasa siya. Tapos nilagay na yung damo yung <laughs> tanglad. Tapos yan, alright.
Dito naman, tinalian na siya ng kawad para hindi matapon yung mga laman na nilagay namin kanina. Tapos dito, pinahidan siya ng sabaw ng buko. Hindi ko alam kung para saan yan, pero alam ko pampasarap yan or pampatlutong ng balat. Basta alam ko, masasarap yung lechon mamaya. Tapos ito, inilagay na siya sa apoy. Pinaikot-ikot ng dahan-dahan. Parang pagpapaikot sa iyo ng ex mo. Joke lang. Tapos yan, uh, yan, namumula na yung gitna niya. Medyo niluluto-luto na. Tapos dito, inabutan pa kami ng ulan. Kaya nilagyan namin ng yero para hindi mamatay yung apoy. Tapos yan, buti tumila yung ulan. Kaya naluto na siya. Dito naman, yan, hinango na kasi luto na. Up, nagpatak pa. Kaya ako na yung humawak dito. Tapos iniyan, inihahanda na siya. Naghahanap ng patungan. Okay, check muna natin kung maganda ba yung pagkakaluto, kung malutong ba. Siyempre, hindi mawawala yung tikiman. Kaya eto, tinikman na ng ating master chef. Alright. Yan, inihahanda na para matadtad na. Wow, napaka-juicy. Pero dito, tinatanggal na yung kawad at saka yung tubo. At ang unang gagayatin, syempre yung ulo. At syempre, hindi ulit mawawala ang pagtikim. Kaya yan, matatanggal na yung ulo. Yan, natanggal na yung ulo. Syempre, ibubukod natin yan. Tapos ito, ready na yung baunan ng katrabaho ko. Unang kuha, balat agad. Sabay kuha din ng laman. Hmm. Yan, napaso pa, nakaruma. <laughs>
First bite. First bite.
Oh! Dinilagari, boy. Kala ko tadtad na.
Oh! Ah!
Tapos ito, inumpisahan na ang pagtadtad ng balat. At syempre, hindi mawawala ang pagtikim. Kaya ito ako, hindi ako papuhuli. Hmm. Quality. Isa pa, kuha ulit tayo.
Kaya dito, kanya-kanyang kuha na ng mga baunan. Kaya tinatadtad na, naubos na yung mga balat. Yan, yung mga katrabaho, kanya-kanyang kuha, subo at kain. Pag nahuli ka, mauubusan ka. De, joke lang, lahat naman kami nakatikim. Pero, huwag kang magpapahuli para hindi ka maubusan ng balat kasi yun yung pinakamasarap. Kaya to, tinan mo, buto na yung kinakain kasi pahuli-huli siya. <laughs> Yan, yan na lang yung natira sa isang buong baboy. Kaya dapat ready lagi yung baunan nyo para may take out kayo. Kaya tingnan nyo ako. Siyempre, ngiting tagumpay yan kasi nakapag-take out.